Mga bato sa tiyan ng buwaya. Buwaya. Isang nilalang na kinakatakutan ng karamihan. Kapag ito'y iyong nakita ay siguradong kakabahan ka at titindig ang iyong mga balahibo. Kamangha-mangha dahil ang mga buwaya pala ay lumulunok ng bato. Si Lolong, ang buwayang ipinangalan sa taong nakadiskubre dito. Ito ay ang pinakadambuhalang buwaya sa buong mundo at natagpuan ito sa Pilipinas, partikular sa lugar ng Bunawan na isang probinsya ng Agusan del Sur sa Pilipinas. Nangyari ang paghuli noong September three, twenty eleven. Talagang nahirapan ang mga taong nagsagawa ng paghuli sa dambuhalang nilalang na ito dahil lubhang napakalakas ng naturang buwaya. Noon pa man ay naging palaisipan na sa mga paleontologists ang mga maliliit na bato na nakapwesto sa bandang tiyan o ribs ng mga dinosaur fossils o mga buto na nag-extinct ng mga dinosaurs. Ang mga buwaya ay may nakakapagtakang pag-uugali. Nalaman ng mga eksperto na ang mga buwaya pala ay lumulunok ng maliliit na bato at kanila itong ginagamit upang magkaroon sila ng karagdagang timbang upang manatiling nakalubog ang kanilang katawan sa tubig. Ang naturang obserbasyon ay ayon sa journal na Integrative Organismal Biology. Ayon pa sa mga eksperto, ginagawa ito ng mga buwaya upang madagdagan ang kanilang timbang na katumbas ng two point five na porsyento ng kanilang bigat. Nananatili ang mga maliliit na bato sa tiyan ng buwaya. Sa ganito daw na paraan ay magkakaroon ng pagkakataon ang buwaya na madagdagan ang kanilang pananatiling nakalubog sa tubig. At batay sa Science Magazine, nadadagdagan ng tatlumpu't limang minuto ang pamamalagi ng mga buwaya sa ilalim ng tubig kapag meron silang maliliit na bato sa loob ng kanilang tiyan. Nakasanayan na ng mga buwaya na manatili sa tubig dahil dito ay mas marami silang nakukuhang pagkain. Dagdag din ng mga eksperto na ang mga maliliit na bato ay nakakatulong sa buwaya upang matunaw ng maayos ang kanilang mga pagkain. Ang ganitong pag-uugali ay makikita rin sa mga ginagawa ng ilang mga ibon. Ang mga batong nilulunok ng mga hayop ay tinatawag na gastrolith. Tinatawag din itong stomach stone o gizzard stone. Nagsisilbi daw na gilingan ang mga bato na ito sa loob ng tiyan ng buwaya, kaya nakakatulong para sa proper digestion nila. Bukod sa buwaya, ang mga iba pang hayop na lumulunok ng bato ay ang manok, ostrich, penguin, sea lion at balyena. Nilulunok lang ng hayop ang naaayon sa laki ng bato. Base ito sa pakiramdam nila na kailangan ng kanilang tiyan.
Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan mo ang videong ito, please don't forget to click like and subscribe to this channel for more updates. See you again!